So ayun mga kablog, una natin gagawin is uh, punta tayo sa ating Messenger app. Open lang natin. So ayun, saan nga ba natin makikita yung mga naka-hide, naka-chat ng ating jowa, no? So napakasimple lang. So click lang natin tong uh, tatlong guhit sa ating upper right side. Yan, click natin yan. And then makikita natin dito is yung archive. So click lang natin. And then ayan, dito mapupunta yung mga kachat natin na i-hide natin, no? So uh, paano nga ba gawin yon? So napakasimple lang. So uh, back lang tayo. Punta tayo dun sa chat. Ayan. And then uh, halimbawa, sample, itong uh, T P Usap. So gagawin lang natin dyan mga kablog is uh, long press lang natin yan. And then ayan yung lalabas. So uh, gagawin lang natin, click natin yung archive. Yan. And then automatic mawawala yung uh, message nung chat natin. So ngayon punta tayo sa archive. So click ulit natin yung tatlong guhit sa taas. Ayan. And then click natin yung archive. So ayun mga kablog, automatic mapupunta dito yung chat nung kachat natin. So ngayon naman, halimbawa, uh, umalis na yung jowa mo uh, at gusto mo na siyang makachat ulit. So ang gagawin lang natin mga kablog is uh, ibalik lang natin siya sa chats. So gagawin natin, uh, long press lang ulit natin siya para maibalik natin siya sa chats. So after natin ma-long press, ito yung lalabas. Click lang natin tong unarchive. Yan. And then automatic mawawala na siya dyan. And then gagawin naman natin is uh, back na tayo dun sa chats. So ayun mga kablog, automatic babalik siya rito. And then pwede na ulit tayo makipag-chat. So ayun mga kablog, ganun lamang kadali para mahuli natin yung ating mga jowa. At kung sakaling nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa masusunod ko pang video. And then maraming maraming salamat sa panonood ng mga video ko.